Dito po tayo kay Madam Ibiang. Alamin po natin yung presyo ng ano ng siling Taiwan. Ayan, oh. Good morning, Madam Ibiang. Ayan, oh. Wala pa siyang kalamansin dumadating. Mamaya alamin natin.
Binagad kita ng isa rin eh. Tigi-tigi sa kayo nila Kuya Bo. Isa kay Kuya Bo, isa sa'yo.
Madam Ibiang, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking.
Po, forty-five asking namin.
forty-five. Bum- bumaba uli, ano. Dati tumataas na, ano. Itong uh, panigang.
Panigang po, naku, ay palabasan daw yata, sampo.
<laughs> Mas lalong bumaba yan. Oh. Ayun talong natin.
Talong conforme po sa itsura dyan, nagbigay kami
Yung pin pinakamaganda. Ano yan, bayabas? Magkano yung uh, kilo? fifty. Yan. Sa kalamansi natin, Ibiang ngayon.
one four po, may one five.
O, one, mababa rin, ano? Mababa yung atin. Madam, magkano yung okra mo?
Okra po, small five.
fifty-five. O, maganda. <laughs> Eh, yung ating pipinong puti. seventeen sa... Ay, yung ating papaya.
Ano pangalan ng
dose. Sa ating ampalaya. You know, forty-five. Yan. Thank you. Yan po, kasalukuyan nagdadatingan yung ating mga gulay. Alas nuwebe kinse po, napakarami pong gulay na bumabagsak dito sa ating baksakan. Tanong natin kay Machete. Machete, magkano yung ganitong bonitong pinapak ni ano, ni, ano, ni Totoy Mola. Ang ganda.
two hundred.
Ay, baba yata.
Opo eh.
Sobrang baba. Yung ganito natin sitaw.
Sino ba nagsabi? Si Tita Bigla.
Yung sitaw natin, magkano?
Tita po, one hundred.
Ayan. Yung Taiwan natin.
Taiwan po, fifty.
Medyo bumaba uli. Ano, tumataas na, di ba? Bumaba uli. Ayan, salamat. Madam, magkano yung ano natin, talbos ng sili? fifty, forty, saan pala yung maganda? Oh, magkano? Ay, magandang magkano? fifty, fifty, forty-five. Yan, salamat. Hindi na maganda yung ano niya, ampalaya niya. Magkano yung upo natin, ano?
Dito, dito, dito.
fifty? Ano? Magkano yung upo?
Dito, dito, dito.
dose, one twenty balis ang bundle, ano. Salamat. Yan, o, dami pong mga gulay na dumadating. Magkano yung pipino yung puti? Kuya, ito yung pipinong puti, magkano? Sampo sa, sa bakla.
Eh, dyan, sampu rin.
Sampo yan, o. Ayan, masipag natin bago natin sa kadorito. Guwapo pa. Ayan, salamat. Ela, magkano yung patola natin palikpik? Ito, meron siyang palikpik, pati meron siyang kinis. Tanong natin tuloy yung magkano.
Magkano, Harold, yung palikpik natin ngayon?
trese, dose, quinse.
trese, dose. Eh, yung kinis?
Kinis, ewan ko lang kay Ella. Kay Ella.
Ayan. Ito, quinse yung mataas. Tanong natin yung ano kay Ella. Ella, yung, yung kinis natin patola.
Ano po? quinse.
quinse. Salamat. Ito. Boss, magkano na yung kamatis natin ngayon? Kamatis, magkano? twenty, medyo bumaba, bumababa yata yung mga gulay natin ngayong araw po ng Biyernes. Pero po, tignan niyo po, napakadaming gulay ang dumadating dito sa ating baksakan. No? O, kamatis niya, twenty. Yun, kaya pala medyo bumaba uli yung siling Taiwan dahil napakadaming Taiwan ngayon, ano? Ito, andi dito si kaibigan natin, uh, Dingdong Dantes. Yung Dingdong Dantes ng uh, baksakan. Good morning, Dingdong. Dingdong, magkano yung Sophia natin ngayon?
Kaya po, trese.
trese sa Sultan.
Sultan, five five.
five five, mababa pa rin sa okra.
Ako na po, binibigay ko na ng five five.
five five din sa sitaw, ah, sa panikang.
quinse.
quinse sa Taiwan.
forty-five.
Ito, bumaba uli, ano. Yung talbos ng ampalaya natin ngayon, magkano ba?
Bumaba. Yung ng forty-five, wala pang kumukuha.
Magkano? forty-five. Eh, sa kamatis natin ngayon?
Kamatis po, quinse.
quinse. Yan, medyo bumaba ngayon uli yung mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Dito tayo kay Ate Baby. Ate Baby, magkano na yung Bulacan White natin ngayon? Asking lang.
Eh, nag-asking na one forty.
one forty. Yung sa berde.
Pero one thirty lang.
one forty lang pero one thirty na kukuha, no? Eh, yung ating berde. Berdeng ano.
Wala pa tayong berde.
Wala pa. Eh, ito ano itong ganito? Bulacan White din yan?
Eh, Bulacan din, kaya lang medyo maiksi.
Oo. Okay. Sa talong natin, Ate Baby.
Eh, naalis na talong ko, thirty-two.
thirty-two yan. Salamat. Segunda na lang ba? Ay, yung good na good.
Ayun nga yung thirty-two na.
Ah, okay. Thank you.
Eh, segunda, fifty lahat segunda.
Ayun. thirty-two yung good na good. three hundred twenty isang bundle. Okay, thank you. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Today is May sixteen, araw po ng Biyernes. Narito na naman po tayo sa pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay nito para po sa ating update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's mag-update na po tayo. Dito kay Madam Lilibet, oh, may nakita ko magandang talong. Madam Lilibet, magkano yung talong natin ngayon? Oh? Mucho ba to? O thirty, napakababa yata ng ano natin, ano, ng talong. Ay, yung ating ampalaya. five hundred, asking lang yun ah. Eh, yung ating upo. one twenty, asking ng ating uh, okra. sixty, salamat. Wala yata si Madam Kim, ano? Oo, oh, shoutout muna. Yan, yan. Nasa...
Hindi marunong maligo dyan.
<laughs> Ayan, si Madam Kim daw, nasa hospital yung anak.
Nakakahiya kayo, dikit kayo ng dikit.
Ayan, shoutout daw, nananawagan daw, oh. Yung mga kay tropa mong.
Hindi marunong maligo.
Ayun.
Maligo naman kayo.
<laughs> Ito, may peche. Bago ba itong peche? Ay, hindi, luma. Luma natin, stiff na to. Huwag natin tanongin yan. Dito tayo sa... Ay, wala tayong nakitang sigarilyas. Boss, wala kang sigarilyas ngayon? Wala, no. Okay. Ito kay Boss Marco. Boss Marco, good morning. Kumakain ng almusal sila, Boss Marco. Ay, yung aking idol na pumapayat na. Di- diet yan ha, diet. <laughs> Magkano yung dilaw nating mais, Boss Marco? Magkano, asking? twenty. Sa puti? twenty sa dilaw ngayon, sa puti. Sa puti, magkano? Wala eh. Ah, walang puti, yan. Yung aking idol, niya, medyo talagang nagdadaya siya, control lang, control. Ate Ana, magkano na yung saluyot natin ngayon? Walang pagbabago? fifteen pa rin sa talbos. eight, eight po sa talbos ng kamote, fifteen po sa saluyot. Ito, ay, wala yung nagtitinda dito. Dito sa Sampaloc. Yan na, paulit-ulit lang po tayo. Paulit-ulit lang po tayo. Ah, tingnan natin itong ano, Sampaloc.
Sampalok, meron din natin di ano.
Madam Ella, magkano yung Sampaloc natin? Ito, may kausap pa pala. Dito muna tayo. Magkano yung Sampaloc ngayon?
Sabihin mo nga.
Ah, five five, five hundred fifty po isang bundle. Bali, sampung kilo pa yan. Sa sinibuyas natin gabi, magkano?
Inaantay ko pa nga, ala pa, di pa nadala dito.
Sa sinibuyas natin ngayon, magkano?
Ay, katela po yun.
Ay, Ella, magkano sinibuyas?
San libo. Ayan, bumaksak. Eh, yung puso natin mapagmahal, Madam Malo.
twenty-five lang po.
twenty-five. Dito meron tayong nakita nga na medyo small o maliliit na, na ano, maliliit na kamatis, oh. Boss, magkano yung kamatis natin ngayon? Asking. Oh, twenty lang, oh. Pero magsaan galing to?
Kaya Kuya Dante.
Oh, Vizcaya, yan. Sausawan sa ano, sausawan sa tuyo, ano. Yan, mamaya gagawin natin sausawan. Dito, tanong na. Boss, magkano na yung maganda-maganda nating luya ngayon? Asking lang.
Para ka, nasabi ka na.
one six? Oh, medyo ano ngayon, mahal ano. Tumaas yan eh. Eh, yung gabi.
Yan, diretso.
Magkano pinakamababa? one thirty. Ito yung gabi yung galyang, one thirty-five. Ayan. Okay, salamat.
Lahat ng kapampangan yan ang kinarga.
Salamat. Ito sigarilyas, naghanap pa. Magkano isang bundle ng sigarilyas ngayon? O, eh, may bumaba uli, ano. Na, na, hindi, dati sa isang libo na siya eh. Dati, nung nakaraan, ngayon, eight fifty. Medyo tumaas uli. Yan, okay. Bumaba, tumaas, bumaba, tumaas uli. Ano, eight fifty. Salamat. Boss, magkano yung ano natin, Taiwan Sea natin magandang malaki? Asking lang. Ha? two fifty sa ating medium. two hundred. Yan, salamat. Maghanap pa tayo ng ibang gulay na hindi natin natatanong. Madam, maganda, magkano yung maganda mong upo? Kasing ganda mo.
Ay fifteen.
fifteen. Yung bonito natin.
Bonito po, ayan po, wala pa pong tumatawad.
Pero magkano ang tuturing niyo dyan? twenty. Yan. Sala ay, sa patolang palikpik.
Sampu po.
Sampo sa patolang palikpik. Yan o, kasalukuyang nagdadatingan pa rin yung maraming gulay natin dito. Tayong ano, mais na uh, puti doon kay Boss Marco. Tingnan natin kay Ate Aya. Ate Aya, meron ka mais na puti? Ay, magkano yung puti natin? Ah, oh, three hundred. Medyo mas uh, tumaas naman. Sa dilaw, twenty.
twenty po.
Yan, salamat. Ito, ang gaganda ng kamatis. Ang lalaki. Oh. Tanong natin yung malaking kamatis. Ate Ine, magkano yung malaki mong kamatis? Yung kama- malaki mong kamatis, magkano?
Eh, asking ko po, twenty-five.
twenty-five sa talong.
Sa talong po, twenty.
twenty. Yan. Salamat, Ate Ine, kung maganda. Yan. Medyo naghanap tayo ng pecha, eh, pati ng ano, tawag dito, mustasa, pero wala pa tayo nakikita. Ayun na yung ano, yung Ate Ini ko na ano, naganda ng ano, naganda ng maraming handa nung piyesta sa kanilang barangay. Yan na.
Ate Ine, marami ba tayong bisita sa anong piyesta ng barangay natin?
Kanino ba yan?
Ah, malungkot na ba?
Tanong mo kung
Nakaraos lang. Oo, oh, yun. Ang, mag, ang maganda doon, may misa, may kainan, ayun na.
Sa may
Oo. Ayun, oh, ayun. Ayun naman talaga pag piyesta. Ano ba ang pohon sa inyo?
San Isidro.
Oh, San Isidro Labrador. Ano? Okay. Thank you, Ate Ine. Hmm. Okay, may nakita akong labong. Madam, magkano yung labong natin ngayon? Asking lang. four hundred yung labong. Ito yung ating ube.
Kinuha na yung kamote ko? Hindi pa po.
Kamoting ube na malaki.
Malaki po. one eighty hanggang two hundred.
two hundred. Sa Kinaros po.
one fifty po dun sa...
Wow, yan, medium. Ito yung dalawa kong idol na pogi talaga. Ito, pina, kinainggitan ko tong dalawang to eh. Magkano ba yung ating uh, isang sakong uh, mani?
Bigyan natin ha, one seven.
one seven, ilang kilo yan?
twenty-nine kilos.
twenty-nine kilos pag per kilo.
Sa per kilo, eh, sixty-five.
Ito, itong dalawang to, simple lang to, pero, pero talagang simple.
Simple, pero good boy.
Oh, pero good boy. Ayan, ayan ang may pagmamalaki ko sa dalawa. Good boy.
Yan, laban na, na lang tayo kay Idol.
Ah.
Ayan.
Kasalukuyang lumalayo sa mga tukso. Yon. Ang gaganda ng upo ni Kuya Noel. Kuya Noel, magkano yung upo natin? Asking lang. one eight. Yan o. one hundred eighty. Yan, dito na po tayo sa ano. Ah, ah, dito sa kaibigan natin ano. Boss, good morning. Magkano na yung puti natin na sibuyas na ganito kalaki?
five hundred.
five hundred. Ilang kilo yan?
Siyam na kilo.
Siyam na kilo. Yung pula natin.
Pula, seven eighty.
seven eighty sa super white.
Super white, six sixty.
six sixty sa kanso.
Panso, mayroong five thirty, may five hundred.
Sa labo natin munggo.
Munggo, one eight fifty.
one eight fifty, twenty-five kilos yun na. Yan na. Okay, wala tayong kita, puro labo, no? Okay, thank you.
Wala po.
Oh, shout out mo yung kaibigan mong nawawala.
Shoutout sa mga mamimili sa loob.
Yung naliligaw mong kaibigan.
Dito naman kayo.
Na, na, na,
Kaibigan ko naliligaw dyan. Hanapin mo lang mabuti daan.
yung landas mo, ha? Okay.
Hanapin mo mabuti landas mo.
Okay.
Kung nasaan ka man naroon, sana masaya ka dyan.
Ayun, ganun sana. Ito, dito na tayo, mag-ulit tayo. Ayan, hindi kumakain si Boss Jano. Boss Jano, magkano yung repolyo natin? Good morning.
five hundred.
five hundred. Ito yung ang laki ng katawan ng, ano, ng ka-gym ko. And sayote natin, two fifty. Eh, yung carrots,
five fifty.
five fifty. Sa rep, pechay rep, Bagyo, three fifty.
three fifty.
Sa patatas natin, per kilo ng ating broccoli.
four hundred.
Ganda ng broccoli. Sandaan sa, ano, sa coli.
Sandaan din.
Sa red bell natin.
one twenty.
Sa sitsaro, two fifty sa lemon.
two fifty.
one fifty.
one fifty. Celery.
one forty.
Leeks.
one twenty.
Sa beans.
one hundred.
Lettuce na bilog.
two hundred.
Ah, green ice.
one fifty.
Yan, maraming salamat, Boss Jano. Wala po si Madam Gladys ngayon dahil nasabay naglilinis, naglalaba, namamalansya, magluluto pa. Ganyan kamahal ni Madam Gladys si Boss Jano. Yan. O, yung ka-gym ko, talagang easy lang yung binubuhat, oh. Araw-araw kasi nga eh, ah, nagbumubuhat. Yan. Yan po, napakainit po ng ating ah, baksakan ngayon. Dahil nga po matindi sikat ng araw. Pechay na lang po, pati mustasa ang hahanapin natin. Dito sa nag-abang ng presyo ng kalamansi ni Madam Menchi. Mamaya-maya marami na to. Yan. Madam Menchi, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon?
Wala pa kuya kahapon. one six, one four.
O, one six ah. Oh. Alam mo ba ang laging araw-araw may nagtatanong sa akin, Sir, huwag niyong kalimutan si Madam Menchi sa kalamansi niya. Kaya siguro namimili, ano? O, one five daw, one six kahapon po yun. ah. Pero mamaya may darating. Yan, tignan natin mamaya yung presyo. Salamat. Dito po sa lugar na ito, bumabaksak yung mga pechay natin pati mustasa. Kaya lang wala pa. Punta tayo sa banda roon. Boss, magkano yung suprema natin ngayon? Asking lang. Naku, lalo yatang bumaba, no? Kawawa naman mga kaibigan natin magsasaka. Lalo bumababa yung ating supremang kalabasa. Ito, meron ng pechay dito kay Brother Junjun. Ito, pechay at saka mustasa. Brother Junjun, magkano nga yung mustasa natin? Asking lang.
forty, thirty-five po.
forty, thirty-five sa pechay.
Tapos po, thirty-five, thirty.
thirty-five, thirty, mas mababa yung pechay. Saan galing yung pechay mustasa natin? Gabaldon, yan po. Ito, kay Ate Bioli, magkano yung sigarilyas natin? one fifty. Ayun, ito kasi magandang sigarilyas yung natanong natin kanina, hindi masyado maganda kaya mura lang. Yung Taiwan, bumaba. Ayan. Eh, mag, magkano ulit? four hundred, bumaba. Pero yung ano natin sigarilyas, mataas ulit. one five, ano? O, turing yun ha. Yung maganda, one five, kasi mayroong hindi maganda kanina, eight hundred lang eh. Okay. Salamat. Eh, yung ating ano, yung kamoteng puti. eighty. Ayan. Salamat, Ate Bioli. Ayun. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mister Palengke, para po sa araw-araw natin pag-update. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. Ingat po tayo. Inom lang maraming tubig dahil napakainit ng panahon ngayon. See you again. Bye-bye. God bless us all po.